Yung mga nanay-nanay natin, yung mga tiyahin natin na medyo may mga edad na, malalabo na yung mata. Ang target nitong mga text scams na to, hindi po tayong mga techie ha, hindi yung mga kabataan. Ang target ng mga to, yung mga medyo may edad na, dahil yung may mga edad, medyo gullible, bored sa buhay, pindot ng pindot. Mapipindot mo yung link, tapos ayun na, yari na. Nakuha na yung pera mo sa GCash. So kaya aabangan ninyo, ha, babantayan ninyo yung mga nanay-nanay ninyo na nagse-cellphone. Lagi niyong aabisuhan na wag po nanay ha, pag may nag-message sa'yo. Oo, wag kang basta-basta nagre-reply ha, wag kang nagki-click ng mga link-link dyan. Ang nakakainis kasi, sa totoo lang, ang tagal lang tapos nung SIM card registration, na-extend pa yan. Pero ang dami pa rin text scam. Kanina lang may minura na naman ako. Hindi na ganun kadami ha, kasi dati talaga araw-araw eh. Pero ngayon parang every other day na lang ako nakakatanggap. O, minumura ko talaga yung mga hayop na mga scammer na yan sa cellphone. Kaya yung mga nanay nyo ha, baka pwede. Oo, yung mga nanay nyo, pakibantayan ninyo yung mga aktibidades nila sa cellphone. Oo, yung di bali nang manood sila ng mga porn. Manood sila ng mga sexy-sexy nagti-TikTok. Huwag lang silang magki-click ng link dyan sa mga text scams na yan. O, pakinggan nyo tong balita na ito.
Sa kabila ng pagpapatupad ng SIM registration law, nakakalusot pa rin daw ang mga scammer. Ayon sa DIT o DIC.
Ay, oh, ito na naman Tito Roy Banares, kung magagalit, ginagalit nyo na naman eh. Sabi ko sa inyo, wag niyong gagalitin, gawin nyo ng $50 per kilo. Grabe naman Tito Roy yung 2.5 na. Grabe naman yung 2.5 na sili, walang hiya. Paano na yung ano natin yan? Minsan yan na nagpapasabi nga eh, spice up your life. Nagagalit Tito Roy, pagka ganyan nagagalit yan, masama, nako, masama nagagalit siya. Meron pa namang mga, ano yan, may mga show pa naman yan dyan sa LA. Sino ngayon ang ano natin sa LA, Tito Roy? Sino mga artista natin ang binigyan mong kabuhayan ngayon? Pakilagay na dyan. Oh, ha, kayo yung nagawi sa LA. Minsan hindi lang sa LA, minsan sa buong Amerika. Pero madalas sa LA o yung mga nasa LA dyan, kontakin nyo ng si Tito Roy Banares. Siya ang may-ari sa mga artista dito sa Pilipinas. Pinapupunta niya dyan sa Amerika para pasayahin kayo mga bored na bored na mga Pilipino, homesick na homesick na dyan. Boss Dada, ako, kada kain ko, 6 na piraso ang makakain ko. Nako, Ruth Agbong, ang lakas mo naman sa sili. Hindi ka nahahalikan ng mister mo niyan. Baka kaya lagi kang binubunganga mo yung mister mo dahil ang dami mo kinakain sili, ha.
Kaya pala siya galano, no? Napakaanghang talaga ng bibig nitong misis ko. Mula umaga hanggang gabi, sinesermonan ako. Ay, nako. Sige, tuloy natin si scammer.
Lumilipat daw ang mga ito sa mga messaging app na hindi kailangan ng SIM number at ang pagbenta umano ng kanilang registered SIMs. Yan ang tinutukan ni Tina Panganiban Perez.
Bagamat nabawasan na raw ang text scams, aminado ang Department of Information and Communications Technology na tuloy pa rin ang mga panloloko sa kabila ng pagpapatupad ng SIM registration law.
Malaking binaba, no, ng paggagamit ng SIM card on these text scams. However, it still persists. And so we were conducting a series of investigations, and these investigations have actually led to the busting of several criminal syndicates that have been operating within the country. Without the SIM card registration, medyo mahirap.
Safety and security, nung daw siya daw ay namigay ng ayuda, <laughs> dumami na daw ang naging kaibigan niya. Dumami daw nagte-text sa kanya, nanghihingi ng pambili ng lapis. Oh, eh, wag mo nang basahin. Ganun talaga. O kapag namigay ka, o ganun talaga. O dadami talaga yung mga textmates mo pag alam nilang <laughs> meron kang ibibigay.
Dahil talagang anonymous sila.
Kasama sa mga dahilan ng patuloy na pangsa-scam ay ang paglipat ng mga scammers sa mga messaging app na di kailangan ng SIM number at ang pagbebenta ng ilan ng kanilang registered SIMs. Dumami rin daw ang mga nalulusutan ng sistema ng pagpaparehistro gamit ang mga peking ID o credentials. Bagay na napatunayan ng NBI nang magrehistro gamit ang peking ID na may picture pa ng unggoy.
In the next
Mga unggoy. Sabi nung system, ano to? BBM supporter to, unggoy. O mga unggoy yung mga yan eh. O sige na, ipasa mo na.
few months, we'll be cleaning up those records together with the telcos. Ang importante po dyan is yung identify na natin kung anong mga techniques na ginagamit nila upang
Wala lang hiya. Ang tagal-tagal na niyan. Ngayon nyo palang ina-identify yung mga techniques. Pucha, kaya nga may NBI, may Cyber Crime Division.
Hanggang ngayon, inaaral nyo pa rin, pinatupad nyo na. Sana bago nyo pinatupad, inaral nyo na para isang bagsakan na lang. Eh wala ring sense. Parang national ID lang yan. Wala ring sense yung ginagawa nyo, SIM card, SIM card registration, kung palpak yung national ID system. Wala ring sense dun sa national ID system kung hindi nyo ibibigay yung ID. Wala ring sense yung national ID system, DICT rin yun eh. Walang kwenta yung mga ID na yun kung hindi rin tatanggapin as primary identification ano yun. Kung para lang siyang secondary ID, kailangan mo pa rin magpakita ng another ID. Isa pa pong valid ID, lima pa pong valid ID. Ang dami niyong hihingin na valid ID. Eh, isa nga lang na ID, hirap na hirap tayong kumuha, eh, lima pa.
Makapag pre-register na napakaraming mga SIM cards.
Thank you very much, Dave. Dave, mabuhay ka. Maraming salamat sa iyong pagpapamember. God bless you. You're amazing.
Payo naman ng grupong Scam Watch. Kung makakatanggap ng tawag o mensahe sa kaduda-dudang tao, magdamot ng pera o impormasyon, magduda, mang-isnab at magsumbong.
Pucha, hindi yan ang usapan natin eh. Hindi yan ang usapan natin. Ang usapan natin, pagka nag-SIM card registration, wala nang mga scammer. Yung mga prank callers, mawawala na yan. Yung mga text scammers, mawawala na yan. Yari tayo pagka ganyan. So kami na naman mag-adjust. Ang daming nasirang SIM card dahil dyan. Yung pala, ganun din.
The real problem that we see is actually the lack of digital literacy and cyber hygiene of Filipinos.
Pwede magsumbong sa DICT Hotline 1326 o sa Facebook page ng DICT CICC o Cybercrime Investigation and Coordinating Center.
The sooner you report the
Pucha, ba't kayo magre-report? Una sa lahat, sir, tingnan mo ha. Nasa inyo na ang Globe, Smart, Dito, Tan, ano pa ba yung mga network? Kayo may hawak sa mga yan. Sino ba nagtitinda ng mga SIM card? Akala ko ba kapag automatic yung mga SIM card na yan, madi-disable na. Bakit ang dami pa rin nakaka-message? Ibig sabihin, yung mga telco, yung mga, alam naman nila yung mga numero, yung mga SIM cards, numbers na nagsisirculate, alam nila yun, sila gumawa ng SIM card na yun eh. Alam nila yun, may back, meron silang ano nun eh. Kumbaga lahat na monitor nila yung galaw ng mga SIM cards na yun eh. Activities and all eh. So bakit kailangan pa magsumbong sa inyo, nandiyan naman sila? Eh di i-mandate nyo sila. O sige, isususpend din namin kayo kapag yung mga SIM cards na ano, mga SIM cards na prepaid na pinakalat nyo nung mga matatagal na, nandiyan pa rin ha.
Mio, lahat na lang ng ahensya ng gobyerno, no?
The easier for us to go after these perpetrators.
Para sa GMA Integrated News.
Ay, ano. Sarap kasi ng mga ngiti nyo eh. Noona nyo yung pa-picture-pa-picture kaysa dun sa magandang resulta eh. Oh, useless ang SIM registration. The text security is just an illusion. Kahit pa may human intervention sa SIM registration, oo, black hat always have their ways to bypass securities. Totoo naman yan. Oo, sabi ko nga sa inyo, they can always go around the, yung ano, kumbaga, they will always find loopholes sa system. Kasi nga, yung mga nagpaplano, yung mga gumagawa, yung mga bumabalangkas ng mga batas, IRRs and the likes, ayun, nanonood ng mga basketball, ganyan. Ayun, so yun ang problema ng bayan natin. Palak